Ayan, yes, yahoo! Isang masayang gabi sa lahat mga gawiks. Tayo ngayon ay namasyal dito sa rotunda ng subdivision namin, no? Dahil sa mayroon tayo dito pinasyalan na mga Christmas light na bagong tayo o bagong gawa. So dito yan ngayon mga gawiks, kami ay namasyal, may kasama kaming bodyguard. <laughs> Ayan yung bodyguard namin mga gawiks. Pinasyal namin. Hello! Ayan si Loki at si Cooper. So ayan, may dala kaming aming mga alaga. So ito mga gawiks, pakita ko sa inyo ang buong kapaligiran kung saan nandito tayo ngayon. Merry Christmas muna sa lahat dyan. Hello Cooper! Ayan si Cooper mga gawiks, ang aming bodyguard na dala ngayon. Ayan, habang namamasyal nga dito sa kapaligiran, no. So ayan, at may kasama pang isa. Loki! Ay, ito pang isa mga gawiks. Hello! Yan ang dalawa na yan ang aming <laughs> ipinasyal dito. Yan. So tayo ay dito lang muna, paikot-ikot sa buong paligid. So yan. Saan punta? Cooper? Saan punta yan? Yan. Ayan. Yung isa mga gawiks na nervous, ayaw lumakad, ayaw mamasyal. <laughs> Loki! Halika, sama ka! Loki! Halika, dali! So yung isa mga gawiks, medyo yan, nervous. <laughs> Ayaw gumala sa paligid. Ayan. Na first time niyang pumasyal dito sa maraming mga taong namamasyal din, no? Ayan. So dito yung mga ilaw na mga Christmas light na display. So ikot-ikot lang kami dito sa rotunda na to mga gawiks. Ayan. Welcome San Isidro. Yan dito to sa Yan dito sa Eastwood at sa Eastwind. Ayan, ito yung rotunda. <laughs> So ito yung iniikutan ng tricycle mga gawiks kapag ka Eastwind ka at saka Eastwood at saka Centella, dito yung entrance, ang daan. So ayan, lakad ng lakad yung ating bodyguard. Cooper, saan punta Cooper? So ayan yan. Loki, ayaw lakad yan. Na-nervous yan. Ayaw pasyal. <laughs> Ayaw maglakad pa din. Ayan.
So dito nga mga gawiks ngayon, no, ang daming mga namamasyal dahil nga sa medyo makita naman natin, no, yung mga Christmas light dito sa Rotunda. Ayan, yung mga umiikot na sasakyan, tricycle dito, ayan. Kaya napapalingon dahil sa ginawang Christmas light.
Hindi kita sasaktan!
So ayan nga mga gawiks, patuloy kaming umiikot ngayon dito, no. Ayan. Dito yan sa Rotunda, sa entrance. Pag tawid mo ng ilog, ayan yung tulay, no. Sentro yan dito, Rotunda ng Eastwind at saka Eastwood. So yan, magandang mga ilaw at may fountain pa na ating makikita dito ngayon. So ayan. So ikutin natin doon. Saan punta? Halika, dali. Pasyal tayo dito. Yan. Basa, basa, basa. Basa yon. Basa. So ayan, nabasa na kami. <laughs> So ito yung sentro mga gawiks, no. Yung gitna ng, ayan, San Isidro ng Rotunda. So ayan yung mga sasakyan na galing doon sa highway sa labas. Ang tulay na yan, ayan yung tawiran sa ilog. At doon banda mga gawiks, ayan yung Eastwood. Papuntang Eastwood yan, yung gate na yan. Pag-ikot mo dito, dito ka naman sa Eastwind, ayan. Kaya namasyal kami ngayon dito mga gawiks dahil sa, ayan, yung ating pinasyal dito, yung Christmas light na ginawa nila dito, no, sa fountain na gitna, mayroon din. So yun, maraming namamasyal sa ginawa nila na Christmas light. Yan, San Isidro, dito yan sa Rodriguez Rizal o Montalban. Pasyal ng pasyal yung ating bodyguard, oh. Bodyguard namin, yung isa, na-nervyos, ayaw gumala sa baba. Gusto lang pakarga. Yan. Yung isa naman, gala ng gala. Ayan. Saan punta? Saan punta, Cooper? <laughs> Doon tayo, halika. O, doon, sunod. Yan. Wala tayong taling mahaba mga gawiks, no. Ang kanyang tali ay, ayan. <laughs> Walang stretchable na mahaba na tali. Kaya yan siya ay maiksi lang.
So ayan na nga mga gawiks yung ating mga kababayan o mga kapitbahay dito sa subdivision na namamasyal ngayon. Ayan, dahil sa Christmas ay coming. Kaya Merry Christmas. Sana Merry ang Christmas nyo dyan lahat sa pagdating nga ng time ng Pasko na. So we wish you a Merry Christmas to mga gawiks. Cooper! So hanggang mamaya ang mga yan mga gawiks at mayroon pang maaring dumating na iba pa na mamamasyal dito, no. So yan. So ito lang yung inikot lang natin itong circle na to na may Christmas light mga gawiks, no. At doon din sa may munisipyo, tayo ay mamasyal din doon sa Christmas light na display ng Montalban Rizal, no. Isa lang ito sa subdivision na ating pinasyalan, sa subdivision dito sa amin, sa subdivision ng Eastwind at saka Eastwood. So ayan. So ayan mga gawiks, no, may nakaantabay naman na mga tanod o enforcer dito sa barangay. So sila yung ating maaasahan sa peacekeeping. So maganda, napakaganda ng kanilang ginawang ilaw dito. Marami ang namamasyal. So halata naman, pag hindi maganda yan ay walang namamasyal ngayon dito, no. So ito ay mga 5 o 3 araw pa lang dito mga gawiks na ating nakikita sa ating pagpasyal dito o pagdaan pagkagabi. Kaya ngayon ay kanina plano namin na mamasyal dito. So ayan. So kami ngayon mga gawiks ay uwi muna ng bahay na. Yun lang ang ating sinadya na makita yung Christmas light na ginawa dito. At mamaya mga gawiks, silipin din natin yung Christmas light doon mismo sa munisipyo ng Montalban Rizal, no. Dahil sa mayroon din doong itinayo na Christmas light. Ayan, diyan tayo dadaan sa tulay. Mamaya tayo ay mag-service lang ng ating service na bisikleta o bike. So ayan mga gawiks, no. Ang iba't ibang kulay ng Christmas light dito ay ating matutunghayan, no. Maganda, maganda yung kanilang mga ilaw. So yan na nga, kagabi mga gawiks, nung tayo ay nasa bahay natin, tayo ay namasyal doon sa mga iba't ibang Kulay ng ilaw doon sa isang rotunda nga doon sa may amin at ngayon naman dito sa work natin. Ayan. So yan naman yung ating makikita dito. Yan. So masaya lang, masaya lang tayo dahil sa papalapit yung Pasko na yan ang sinyalis o mga palatandaan na ang Pasko ay paparating. So yan ang mga gawiks, ang mga ilaw dito, no. Habang nakatambay tayo dito dahil stay in tayo sa work. Ayan. Ang mga ilaw sa kapaligiran na nagbibigay saya sa ating <laughs> paningin pag tayo ay nakatambay lang dito sa gabi, no? Ayan. So ito mga gawiks yun, maganda. Solar light. So pag araw, ayan yung kanyang solar na magcha-charge. So yan yung mga ilaw niya kapag gabi. So yan. Kumikinang-kinang. Ayan, kumikinang-kinang ang mga ilaw. So mayroon pa doon sa puno mga gawiks, no. Ayan ay silipin natin yung nasa puno din. So ayan. Ayan yung nasa puno, nandoon sa malayo. Ayan. So lalapitan natin doon mga gawiks, no. Lalapitan natin yan. So ayan mga gawiks, ang ilaw na nakasabit sa mga sanga ng puno, no. Ayan. Akala mo nalalaglag na bituin o ayan, iba-ibang kulay dito sa kabila mga gawiks. Ayan, iba-ibang kulay. So medyo konti pa lang dahil kakalagay lang dyan. So di ko lang sure kung dadagdagan pa yan. So yan, galing nga tayo doon mga gawiks, no. Ayun. So yan ang mga ilaw nating makikita kapag gabi dito habang nakatambay tayo dito sa ating work. So yun lang mga gawiks, hanggang dito na lang at Merry Christmas sa lahat. Christmas is coming. Bye bye, yahoo. Sana lahat tayo ay magiging masaya pagdating ng Pasko. Masayang buhay lang sa lahat dyan. Yahoo, bye bye.